Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel for today's video, guys. Here in Kuya Victa TV, ayan, ang ating pong tatalakayin ay tungkol po sa meron ka pong katangian na maging isang magaling na vlogger. Ayan. So ipapaliwanag natin, guys, kung ano ba yung mga dapat na maging katangian ng isang vlogger. So ipapaliwanag po natin itong tungkol po sa pagiging isang confidence, ayan, sense of humor, attractive, interesting, patient, at creative. Ayan. Bilang isang vlogger, guys, ayan, nakikita nyo sa aking likuran, guys, yung aking YouTube channel. Ayan, nakikita nyo po. Yun yung aking picture. Ayan, guys. So, bilang isang baguhan na nagba-vlog, so kailangan meron po tayong confidence. Yes, guys. Confidence, ibig sabihin yung hindi po tayo nahihiya na humarap sa ating camera at alam po natin yung ating mga sinasabi at may kakayahan po tayong mahook kung ano yung mga mahook natin yung atensyon ng ating mga viewers, guys. Ayan. So importante, meron po tayong confidence at hindi po tayo nahihiya. So pag vlogger ka, kailangan makapal po ang iyong mukha. <laughs> Ayan. Ayan guys, katulad ni Kuya Victa TV, makapal po ang kanyang mukha. <laughs> Ayan. So, tsaka importante guys, meron tayong gadget. Ayan, kahit cellphone basta malinaw po yung camera. Like for example kay Kuya Victa TV, ang ginagamit po niyang camera is itong cellphone Vivo. Ayan guys. So malinaw po yung kanyang camera, guys. At saka importante na kapag tayo ay nagba-vlog, guys, nakaharap tayo doon sa lens ng camera para kausap lang natin yung ating viewers katulad niyan. Let's say for example, ipapakita ko sa inyo guys, pag nagba-vlog kayo, titingin kayo sa gitna, taliwas po doon sa yung tingin ninyo doon sa kausap ninyo. Like for example, ayan, nakatingin ako sa may gitna ng cellphone. Pero pag nakatingin po ako doon sa may lens, ibang-iba po talaga, parang nakikipag eye to eye contact ka sa iyong viewers. Ayan, nakatingin na po ako sa ating camera, guys. So yung ating diniscuss is yung dapat makapal ang mukha, huwag tayong nahihiya, ayan, sa mga binablog natin o mga importanteng mga usapin, guys. So yan yung ating unang-unang katangian ng isang vlogger, yung meron tayong confidence humarap sa camera. And pangalawa, sense of humor. Importante rin po sa vlogger yung pagkakaroon ng sense of humor or pagpapatawa. Ayan, marunong ka pong magpatawa. Ayan. Katulad ni Kuya Victa TV, kahit bungi po siya. <laughs> Ayan, natatawa po sa camera. Ayan, hindi po nahihiya. Ayan, ganyan po talaga ang vlogger. Kailangan meron pong sense of humor. Ayan, guys, kumain na ba kayo? Bigyan nyo naman ako ng ulam. <laughs> Wala akong ulam, guys. <laughs> Ayan.
Ayan, maraming salamat sa mga nakaantabay po sa aking YouTube channel, Kuya Victa TV. Ayan guys, so importante po meron pong sense of humor. Kapag meron ka pong mga yung katangian na ganyan, sense of humor, meron ka pong katangian na yung may confidence ka humarap sa camera guys. So pwede ka nang maging isang vlogger katulad ni Kuya Victa TV. And yung pangatlo, attractive. Malaking factor po yung kapag attractive ka. Like sir, for example, isa kang vlogger na gwapo. Ayan, like for example, yung mga gwapo na vlogger, talagang malaking factor po yan. Lalo na po sa mga kabataan, ng mga kababaihan, kapag gwapo po yung vlogger, talagang kinikilig po sila. Pero, hindi po ibig sabihin na hindi po tayo gwapo ay hindi na po tayo pwedeng mag-vlog. Yes, nasa personality po yan. Kung ikaw ay magaling mag-vlog at kaya mong i-hook yung mga viewers, yung mga usapin na iyong ibinablog. Ayan. So, kagaya ni Kuya Victa TV, hindi naman po siya gwapo pero kaya po niyang humarap sa camera. Ayan. Attractive. So, malaking factor po yun pag attractive ka, kung gwapo o maganda ang isang vlogger. Like for example, si Ivana Alawi. Ayan. Napakaganda pong vlogger niyan, si Ivana. Kaya ang dami, million, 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 million followers po talaga siya. Pero, hindi porke hindi ka gwapo o hindi ka maganda ay hindi ka na magba-vlog. Yes, nasa tao naman po yan. Depende po yan. Kahit pa hindi ka po maganda o gwapo, basta kaya mong mag-vlog, kaya mong humarap sa camera, magagawa mo yan guys. Ayan, katulad ni Kuya Victa TV. And yung interesting, ayan. Ibig sabihin po, kahit hindi ka po gwapo o maganda, basta ang mga sinasabi mo dito sa vlog is interesting. Like for example, yung tutorial. Oh, mag-tutorial vlog ka, like for example, paano gamitin ang mic condenser set or paano gamitin ang cellphone. Ituturo mo sila kung paano mo sila turuan paano gumamit ng gadget. So, tutorial vlogs, ayan, pwede ka po dyan kung magaling ka sa tutorial vlog or sa cooking vlog, ayan. Kung ikaw ay chef, so ang mga tao na mahilig magluto o kumain, ayan, so papanoorin nila ang iyong vlog. So pagka ikaw ay maraming talent at interesting ka, guys, ayan, sigurado maraming manonood sa iyo, guys, sa iyong vlog. Ayan, okay? So, yung namang patient, ayan, kung ikaw ay may patient, ibig sabihin ng patient, may kasabihan po tayo na yung pag mataas, mahaba po yung iyong kordon ng sapatos. Ibig sabihin kahit binabash ka dito sa YouTube, hindi mo lang sila pinapansin at hindi ka apektado. Yes guys, importante din yon sa mga vlogger na kahit binabash siya, parang wala lang sa kanya, tuloy-tuloy pa rin siya at meron siyang Hindi po siya humihinto mag-vlog at hindi siya napanghihinaan ng loob. Ayan. So, yan yung pagiging patient. At yung creative. Ito po, napaka-importante nito guys. Hindi ka magiging successful na vlogger kapag hindi ka creative. Yes guys, kailangan malikhain ang iyong isipan. Bukas sa mga iba't ibang usapin guys, at kaya mo talagang i-vlog ang mga nasa paligid mo. Like for example, yung ginagawa ni Kuya Victa TV ay yung, let's say for example, pupunta siya ng palengke, ayan, aalamin niya kung bakit mataas ang presyo ng sibuyas o ganon, kung bakit ba mahina ang benta sa palengke, ganyan. Ano ba yung mga dinadanas ng mga vendor sa palengke, bakit sila nahihirapan, kung ano ba yung araw na mabenta, matumal, ganon. So, ganon ang pagbablog. Ipapakita mo sa iyong viewers kung ano yung mga bagay-bagay sa palengke. Yan guys, kailangan maging creative ka. So, kailangan i-video mo yung mga prutas at gulay, yung mga karne, isda, ganyan guys. So, ganon ang mag-vlog. So, uulitin ko, ano ba ang mga taglay na katangian dapat ng isang vlogger? O dapat meron kang confidence, sense of humor, attractive, interesting, patient, at creative. Guys, kapag meron kang katangian na ganito, I'm sure 100% pwedeng-pwede kang maging vlogger kagaya ni Kuya Victa TV. Ayan guys, so na-discuss ko na sa inyo kung ano ba ang mga katangian ng isang vlogger. Ayan, so sa mga nag-uumpisa mag-vlog, sana na-inspire kayo, meron po kayong natutunan sa aking vlog. Thank you sa pag-support sa aking mga viewers at maraming salamat guys. So, importante rin sa pagbablog yung mga kagamitan. Like sa for example, meron ka ng cellphone na malinaw ang camera, pwede ka nang mag-vlog guys. At kaya mong humarap sa camera at magsalita at alam mo talaga yung mga sinasabi mo. So, sa paraan na yan, makakalikom ka ng maraming audience. Pero, siyempre, bago ka mag-vlog, kailangan build your audience first. So, magkaroon ka dapat ng mga viewers. At i-update mo yung mga viewers mo kung ano mga nangyayari sa'yo, guys. Ayan. So, please, sana may natutunan kayo guys sa aking vlog for today's video. Ayan, kung ano ba ang mga katangian ng isang vlogger. Ayan. So, please subscribe my YouTube channel, Kuya Victa TV. At huwag niyo pong kalimutang kalampagin ang kampanerang kuba para maging updated po kayo sa mga susunod ko pong video. Thank you and God bless. This is Kuya Victa TV at nag-iiwan po sa inyo ng isang magandang umaga at magandang araw. Thank you guys!